Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ella Pangilinan muling sinagot ang basher sa fake news patungkol kay Donny. Kahit nalantaran na nga ang relasyon ni na Donny at Belle at kahit na hindi umamin ang dalawa, ay kita naman sa galawan na magjowa na ang mga ito. Ngunit hanggang ngayon nga ay patuloy pa rin ang bashing at pagpapakalat ng fake news patungkol kay Donny Pangilinan na di umano'y may non-showbiz girlfriend ito. Marami na nga ang pagkakataon na sinagot ni Ella Pangilinan ang isyu na ito patungkol nga kay Donny. Sa tuwing may ibang kasama si Donny na kahit pinsan ito ay gagawin pa ring issue ng mga basher. Kaya naman sa TikTok ay may nagpost nga ang bago na di umano'y Donny's non-showbiz girlfriend. Kaya naman itong ating Ella ay napakomento nga dito. At ayon nga dito kay Ella, nonsense chismis daw. Please leave my in-laws who are private people out of your nonsense chismis. Ayon pa dito kay Ella. Alam naman natin ang closeness sa pagitan nga ni Ella at Belle. Matatandaan na palaging magkomento itong si Ella sa post ni Belle na may pa-heart pang emoji at ang last nga ay nitong birthday ni Belle na ginit nga si Belle. Ayon pa dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter, napagsabihan na naman kayo ng ati. Kakahiya, kailan nyo ba kasi titigilan si Donny sa paggawa ng fake news against him? Ayon pa dito, seriously, these people who constantly spread nonsense and malicious chismis over Donny must stop. You are all just wasting your time.